Bro. Makati yung ano, katawan ko. Kasi maraming ano, yung mga agat na maliit na lamok.
Kita na dali ng tiyanak kanina, bro.
Ha?
Yung tiyanak.
Parang dito lang to naka ano. Meron tinig dyan, no? Lapit niyo yung ano, yung bulaklak na doon. No?
Bro, napansin mo yan, bro?
Ang ano?
Yan, oh. Yung nakapula rin ba? Yung babaw. Ayan, oh.
Bah.
Ano yan? Damit yata yan. T-shirt.
T-shirt ba?
Bakit may damit ng tao dyan? Ayan, oh. Dito, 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 dito natin tingnan. Ayan, oh.
Tingnan mo yung puno ng lansones. Puno ng lansones.
Saan?
Doon sa ano.
Huh? Uy. Ano yung nakaputi, bro? Ha?
Ano yan?
Yung sa, oh, yun, oh. Ano yan? Yun, oh. Ano?
Parang may sinabit na sanina.
Hoy.
Uy!
Hoy. Ano yun?
Parang may tinig dito.
May damit ng tao. T-shirt. Ano? Ano? Ang daming kababalaghan dito, bro.
Grabe ang dami.
Hoy. Parang Parang iring.
Parang iring, bro. Parang nagalit siya, parang may kaaway.
Ano dito? Ito, parang pusa. Baka tiyanak na naman to. Kasi pusa.
Oo, basta pusa. Siguro tiyanak yan.
Uy!
Parang diri, bro.
Ano na? Ha?
Parang dito.
Oh, meron dyan?
Parang dito yung tinig niya. Uy! Parang nandito, bro.
Dito, dito?
Oh.
Dito yung tiyanak?
Parang dito yung tinig.
Ito kang tiyanak ka.
Tingnan mo. Kunin mo yung ano, yung itak ko.
Ha? Oh.
Eh, ano yun? Parang ibang yung tinig ah.
Ibang boses yun ah.
Parang dito to.
Oh.
Pag sinampal ko dito, ano, may tinig. Parang may tinig to ah.
Iba yung boses ng tiyanak ngayon, Felimon.
Ha?
Matinig. Ano?
Parang marami sila bro. Mayroong ano, mayroong pang, ano yan? Parang tinig ng pukpok. Ha?
Oh.
Parang dito ah.
Uy!
Parang dito bro.
Ano ito, bro?
Parang dito ah. Baka pumasok dito sa ilalim ng ano. Uy!
Ingat ha? Uy.
Oh.
Parang gaganda tiyanak ah.
Parang dito bro.
Kailangan natin makita kung saan talaga yung location niya, bro. Yung saan talaga siya kaya para masabuyan natin ng asin.
Sige, sige. Hanapin natin.
Nililinlang tayo. Parang marami yata sila dito.
Ha?
Paiba-iba ng lugar yung boses.
Oo. Ano, mayroon pa mga tinig dito yung guys, yung maliliit. Naman.
Oh. Lah, parang dyan bro. Lah. Ah.
Ingat Filimon ha.
Parang nandito bro.
Grabe. Marami palang tiyanak dito. Filimon.
Oh.
Ano ba laman nito? Bakit ang
Anong color to na? Ano bro?
ito ba? Laman ba?
Bot? Ano yan? Meron wala?
Oh.
Parang dito lang ah. Ano natin dito?
Meron dyan? Nakita ka dyan?
Parang dito lang.
Ha?
Parang dito lang siya. Saan to? Parang pusa.
Saan banda yan?
Parang galit bro.
Oh.
Parang galit.
Bro, pusa bro.
Pusa bro. Saan ka yun?
Hoy. Pusa talaga oh. Umiyak na, umiyak. Hoy.
Pasok natin to.
Asin gamitin natin.
Hindi pangbigay ng ano, panglaban bro.
Dito natin to tirahin.
Hmm?
Dito natin to tirahin.
Sige.
Sige, bro.
Sige, sige.
Uy. Uy. Saan ba banda yun?
Parang dyan.
Parang dito eh.
Ha?
Saan ka ba banda, tiyanak ka? O pusa ka?
Uy.
Dito nga talaga ng Filimon.
Ha?
Nandito.
Parang dyan sa ano, yung puno ng saging.
Dito sa saging.
Lagyan mo ng ano, asin. Lah. Ingat bro, parang nagalit siya bro.
Tiyanak bro, tiyanak.
Tiyanak. Pag-ingat. Ingat ka dyan. Ano yan? Ano?
Bro.
Ano bro?
Dito ka bro.
Sige.
Sabuyan mo ng asin ha.
Sige, sige.
Sabuyan mo ng asin.
Sige. Ha! Ha! La.
Bro.
Ano yan, bro?
Hindi tiyanak bro.
Ha?
Hindi tiyanak.
Parang ano, kasabay ni Ragnor yan.
Ay, ano? Hindi pala. Uy.
La.
Tiyanak. Hindi tiyanak.
Huwag ka tumakas.
La. Wala na bro.
Bro, nanghina siya bro.
Ha?
Tatapusin natin to. Ito.
La. Ingat ka bro. Ingat ka bro. Parang
Bro, di kaya si Radmore to bro.
baka nagpa ano-ano lang yan. Bigla na yung ano.
Mahina na siya bro, mahina na siya.
Hmm?
Mahina na. Mahina na.
La. Tamaan mo bro. Guys. Nagsak na. Kaming ano dito. Meron kumakagat.
Tapos siya bro.
Ha? <clears throat> Bro, ingat ka dyan bro. Maraming mga gat dyan oh. Silang nag-upo dyan. Walang ano, nagkagat sa kanila.
Tulungan natin bro.
Sige, sige.
Lusawin natin yung katawan niya.
Sige.
Dalawa tayo.
Dito ko. Sige.
Natin.
Okay. Maraming nangagat sa akin. Tig kamay.
Play, play, play.
Lah.
Lah, saan bro?
Lusaw yung katawan niya, bro.
Ha?
Lusaw yung katawan niya.
Lusaw na?
Parang si Ragnor siya. Hindi lang tayo, bro. Akala ko tiyanak. Siya lang pala yun.
Ano pala no? Maraming alam siya sa ano, yung mga tinig.
Kaya niyang gumaya ng iba't ibang boses.
Oo.
Ah, tama pala, bro. Hindi na yun nakakapagtataka dahil mismong boses ni Mang Kiting ginagaya nila. Nila Ragnor.
Ay, oh, totoo pala.
Kaya yung tiyanak, posible na sila-sila lang din yun.
Yung tinig ni ano, ni Mang Kiting.
Pero nung nakaraan, may totoong tiyanak talaga. Kasi nakagat tayo eh. Pero ito ngayon, parang...
Oo.
Pero yung iba, sa tingin ko totoo yung iba. Yung nauna nating explore kasi marami sila.
Ay, marami pang magkagat sa atin. Ah, sakit.
Sige, Filimon.
Ano tayo?
Ragnor, nandito ka ba, Ragnor? Ragnor! Mang Kiting! Nandito ka ba sa area, Mang Kiting?
Ting!
Mang Kiting!
Ah.
Filimon, nandito. Move tayo ng area.
Huwag kang mga agat sa...
Move tayo ng area. Para mahanap natin si Mang Kiting.
Saan tayo mag ano?
Ano kasi, parang nilalaro tayo ng mga tiyanak. Nililinlang tayo.
Sige.
Para di tayo makapunta sa location ni Mang Kiting. Tara, tara. Move tayo.
Ta.